August eighteen, two thousand twenty-five nang maghain ng resolusyon si S K Federation Baguio President John Ray Mananeng para kansilahin ang kontrata ng operasyon ng e-bingo sa basement ng Maharlika Livelihood Center. Anya, mayroon daw negatibong epekto ito sa lungsod, lalo na't madalas na customer ng mga ito ay mga residente. Pero matatandaan noong August twenty-one, kinumpirma ng General Manager ng establishmento na may resolusyon man o wala, nakatakda na rin daw magtapos ang kontrata ng e-bingo.
Actually, uh, the R C C is uh, wrapping up their operation uh, because uh, they actually existed during the time of the past administration. So nung nakuha ng uh, City of Baguio ito, uh, there was uh, an agreement. That's the reason on why the the contract of uh, R C C was given only until uh, August for them to wrap up. Uh, so ganun yung point dito.
Muli namang pinuntahan ng news team ang e-bingo sa basement ng Maharlika ngayong araw, September two, at sinubukang kunin ang salaysay ng pamunuan ng e-bingo pero tumanggi silang magbigay ng pahayag sa harap ng kamera. Pero ayon sa isang staff ng nasabing pasugalan, patuloy pa rin ang kanilang operasyon dahil wala naman daw silang natatanggap na closure order. Dahil dito, binatikos ni Attorney Francis Camtugan ang di umano'y mga pasugalan sa lungsod ng Baguio.
It's so cheapening that this administration allows it. Okay. Uh, of course, there's an argument that goes na mas okay na may sugalan para lang may trabaho yung mga tao. Come on, that's a lousy excuse. It's affecting our communities and I don't like it. I've seen people who lost their homes through private financing, through the bank system because of foreclosures. That's why I don't like the gambling. Yeah. And gambling attracts the criminals, attracts the jackals.
Dagdag pa ni Camtugan, may iba pang mga pasugalan sa lungsod na dapat tututukan ng pamahalaang lungsod.
And there's sugalan in Maharlika, there's sugalan in S M, there's sugalan in Baguio Center Mall. Especially in those areas wherein the, the Baguio government has much stronger control, like yung Maharlika Livelihood Center. Bakit pa kailangan na may mag-ingay?
Sa ngayon, naghihintay pa rin ang pamunuan ng Maharlika Livelihood Center ng update mula sa Transition Coordinating Committee ng nasabing e-bingo para mabigyang linaw kung hanggang kailan nga ba sila magtatagal. Angel Arquero, R N G News.